Alright, so nandito tayo ngayon sa kabukiran. Ayan o. Ang ating mga baby booms. Natin ano. After ng ligo-ligo.
Pwede kalawak ng lupain niya.
Sa lawak ng lupain ano. Gusto mo ng ganito ate? Lupain. Sa kabukiran. Ayan oh, may pispan dito. Ayan oh. Oh, ganda. Wow, ganda mga kabooms oh. Wow. So titignan natin yung pispan dito ni Uncle. Yun oh, mga kabooms oh, may pakwan oh. Liit pa.
Meron din pa ayun oh.
Ayun oh. Wow, andun yung malalaking pakwan sa kabila. Sa may taas. Ganda rito mga kabooms. Simpleng buhay. Oh, yan, may baka. Oh.
Dalawang pa.
May sis pa yung baka, oh, ayun oh.
Oy, ano yun pa?
<laughs>
Papa, bakit may bukol yung baka?
Ay, ay, ano yan?
Kami!
Ano yan?
Nakalap!
Wadi.
Nakalap!
Wadi, maliit lang ang pispan ano.
Yes ako, yes ako.
Oh.
Amutan.
Ayun, maliit lang ang pispan mga kaboms, oh. Oh.
Yes ako, yes.
Pero yung huli, ayun oh, laki, laki, laki. Ang laki.
Yung mata niya, oh.
O di ato din eh.
Amutan.
Ang laki, oh, oh, oh.
Sa mo yan kinuha. Diyan lang yun eh. Nakatali lang. Hindi, nandoon.
Oh, ang laki, oh. Yun oh, yung pispan niya mga kaboms, oh.
Oo.
Oh, yun oh. Ayun oh, may pispan siya dito. Oh.
Papa, ba't mo kinuwan?
Ay, nani, ayun oh. Oh.
Tara, magkawil pa tayo. Baka marami.
Lo, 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 lo. Lalaki ano. Oh.
Baka meron pa.
Papa, pinunta.
Ang laking dalag oh. Oh.
Langoy mo muna siya, langoy.
Opo, laki mo.
Wadi, ka.
Langoy, langoy mo.
Ulamin to ni Lolo dyan.
Oo, oh, dali yan kay Lolo. Oh. Ang lalaki ng dalag.
Ay, wadi, magkabol ka.
Kaya nga. Sa'yo nahuli ko sa tito.
Doon.
<laughs> Baka meron pa.
Adi oba.
Wala, wala.
Obal, saan doon?
Adi ba? Adi extra. Buhay nila, buhay.
Wadi, ang lalaki.
Hoy! Hindi siya nakangiti.
Ang lalaki. Oh, yun oh. Ang lalaki mga kabong oh.
Kabangis din eh.
Oh. <laughs>
Palangoyin mo muna.
<laughs>
Kababangis ano.
Hindi na, mama. Lalaki yan.
Takaw balil sa tukak nga maiwag.
Lalaki to ano? Lalaki.
Di mo tani nene. Perito.
Oo. Kailan darating si Nene?
Nulaw. Lola.
Wow. Si Tita Nene. Darating pala bukas. Ano kaya, Chris?
Hindi may...
Perito sa baway ulul.
Magbibilis ako sa kanya, hihingin ko yung pera ko.
<laughs> Wala pa pera si Tita.
Lala dyan, mabalik ka ulit.
Dalag eh.
Oh.
Baka meron pa yan.
Ay ne.
Ate, ang laki ano.
Kunamin.
Oh.
Bakit dito mo kaya makata?
Oh.
Meron din doon
Oh.
Ne, buksan mo na eh. Ikaw, sir.
Oh.
Ineda mo na eh, tuyo.
Ayan.
May bungay. Sige, per, yan may bungay.
Mapakuan ni Uncle John.
Yan may bunga yan, buksan mo.
Ayan, tingnan natin dito. O, yung may bunga daw, alin dyan? Kita nyo na.
Oh, may pakwan.
Oh, alin dyan?
Atik ka la pakwan eh.
Pus, wadi. Wadi, kalaki no.
Ano mo na?
Wadi. <laughs> O, kunin nyo daw. Kuya Chris, si Kuya Chris daw kukuha.
Dakot aw.
Oh, Kuya Chris.
Hindi pa lang hinog. No, hindi.
Wadi. Oh, pakita mo. Wadi, kalaki.
Kalaki.
Ito naman, per doon eh.
Wadi.
Nandun oh.
Oh, dahan-dahan.
Parang bola. Huwag mo
Hanapin mo raw doon sa likod ng baka doon.
Oh.
Banda ka pa roon sa may kahoy nakaturo eh.
Oh.
Lolo John, bakit may palaro si Lolo John eh?
Oh, yan mga kabooms. Oh, ang laki ng mga pakwan dito. Fresh. Ate ko naman yan.
Eh, meron pa maliit.
Opo, hindi pa yan pwede. Oh. Wow, laki ate, no? Oh, wadi. Harami niyan. Hello. <laughs> Hello. Hello. Woo.
Gusto ko rin ng ganito.
Oh, patingin, Chris.
Arin, malaki.
Patingin, Kuya Chris, boom. Wadi.
Yeah.
Wow.
Kuhanin ko na.
Wow. Wow. Oh, Tita Nene. Oh, wow. Laki. Oh, saan ka punta?
Ayun ka naman, pere.
Kuhanin ko.
Oh.
Ibig ka.
Wadi, ayun daw. Pearl, halika dito, bilis. Ay, ay.
Na, para may dala ka rin. Mabasag yan pag bumak.
Oo, wag dahan-dahan, baby.
Yun na yung dikle.
Oh, wadi, tig-isa sila, baby, oh.
Kalapin mo na.
Tig-isa yung mga baby bomb natin, oh. Wow. Pop, sandali.
Sige.
Oh, sige, kaya mo yan buhatin.
Tara, kuhanin yung dalag.
Oh, yun daw, yung isa ito, oh, laki. Yan. Oh, sige. Sige, paknet. Sige. Oh. Wala si kuya, wala siyang dalang ganyan. <laughs> Ayaw mo, wadi. <laughs> Malaki pa sa'yo, ayo. Oh.
Bagsak yan, madurog.
Wadi. Oo, dahan-dahan ha. Mabasag yan, wala tayong mapakinabangan dyan.
Iwanan muna natin dito, Pearl eh.
Oh.
Kuhanin lang natin, tignan lang muna natin yung dalag.
Oh.
Ay, puspos pumalay.
Wow. Yan po, oh, lalaki ng mga bunga ng mga pakwan dito. Ni Tito. So, nag-time na paunti-unti na siya nag-harvest. Ayan, puro pakwanan po yan. Ayan, sa taas na yan. Ayan. Bali, may mga na-harvest na po dyan. Ayan. So, titignan daw ulit nila yung dalag. Yung dalag ang kanilang pinagtitripan. Ang laki ng dalag eh. Anong pinain mo dyan, Tito?
Kap yung baka-baka.
Oo. Ati kalaki ano. Ulam pala ni Ulam pala ni Tita Nene yan eh.
Huwag mo tanggalin yan. Tali na yan.
Ang laki niyan. Siguro may 1 kilo na yan isa.
Wala pa naman.
Ilagay mo muna rito eh. Bago mo tanggalin yung
Pero ang lalaki tito ano.
Huwag mo tanggalin, di yan makuha. Mahuli pag. Dabi tayo.
Umalakwan yan.
Amoy habong.
panit ulit kami.
Ang banit mo, basog ka.
Hindi ka makalapagbasog ka.
Eh. Oo.
Wow.
Shh, huwag mong tanggalin, baby.
Ilagay na.
Huwag mo tanggalin.
Oo, kagating ka niya. Sige. <laughs>
Eh, nangangagat yan, walang ngipin, bungi.
Yabit-bit mo lang. Pakuha mo kay mama mo ko. Nakahuli ko mama ko.
Go. Wow, yan na mga kaboms.
Sa akin may dilaw sa pit.
Oh. <laughs> Oo.
Ay, siya nga nito eh, may dilaw sa puwit.
<laughs> Oh, may dilaw rin sa pit yan, oh. Oh, ate, wag mo nang ganunin.
Ay na, di mo tinanda kasi.
Oh.
Kay Pearl yan, Chris, ang pinakamalaki yung kay Pearl.
Sa ulit magtatanim tayo ng ganyan.
Oo.
<laughs> Ang ganda rito, ang ganda ng view.
Ay, swerte ni Per. Hindi siya dapat dumampot.
Oh.
Ay si kuha naman, dampot ng dampot.
<laughs> Ang ganda ng view rito, ay, oh.
<laughs> Hindi, mas malaki yun sa kanya.
Oo. <laughs>
No?
Pearl, mabitawan mo yan.
Huli man daw ano siya.
Oo.
Dito, oh, yan na sila, oh.
Oh, hiling mo si Per.
Uuwi na sila.
Mabilis si kuha, nagkusay.
Ang cute ng Pearl.
Ito ko yung magpili ng pinakamalaki, dapat nagpahuli siya.
<laughs> Ayun tito, lalaki pa kaya yan?
Wala na yan.
Talagang ko na yan, ano. Bansutin na.
Effort na yan.
Ay, ito, fish pen din to.
Oh. Oo. Oh.
May isda kaya dyan.
Wow, lalaki ng mga pakwan nila mga kaboms.
Pamaisda kayo dyan.
Huwag kayo dyan, paliguan yan ng mga baka, tsaka yung mga kalabaw. Eh, tignan nyo, ayun eh. Nakatingin sa yung kalabaw eh.
Saan?
Oh, ayun eh. Eh, dali ka, paliguan niya yan. Oh. Oh, kunin mo na. <laughs> Eh, ka. Ginaning ka na yan. Oh.
Bumagsak yawa ka mo mabuti.
Oo, hawakan mo mabuti, Chris.
Pagsangit ka na wala kang pumpak.
Oh, hindi eh.
Sa kami.
Kalalaki naman yan. Oh.
Malaki nga yung Pearl.
Ayun oh, tingnan mo, nakatingin yung kalabaw oh. Oh, oh. Paliguan niya yung mga yan, swimming pool niya yan eh, oh.
Nilimas ka na, may natira pa rin.
Na si dati to. Ay, oo. Kaya naman kasi dapat yan, pasmaon muna.
Pinahin niyo pa ako.
Patayin yung mga hito dalag kasi kakainin niya yung fingerlings ng tilapia eh.
Wala yan.
Pero maganda ano.
Noon ko pa yan, binitawan ay lumaki.
Parang ano, may kwantito. Maganda itong bitawan siguro.
Awa ko maigi pera, bumagsak simento, basag yan. Pagtawa lang kayo ni Kuya.
Oo.
Hindi ako maghahap na.
Oo. <laughs> Hindi.
Dada. Swerte.
Kaswerte ni Pearl. Sa ang pinakamalaki, pero pinakamaliit.
Pero, kasi, pinauli nila akong kumuha ng
Alright.
Ano pa?
pakwan na mas malaki sa akin.
Oh, malaki. Malaki sa iyo.
Apurado si Kuya na.
<laughs>
Kalay pa naman si Kuya, maubusan.
Oh, wala oh. Hindi pwedeng paliguan ngayon itong kwan. Swimming pool.
Bumagsak.
Okay, nandito na tayo sa kubo. <laughs>
Ah, wala si Kuya.